Okay guys, so let's talk about this. Discaya said, "I have no direct transactions with Romualdez Co in Project Kickback." So ibig sabihin, walang direkta na transaksyon itong mga Discaya kay Martin Romualdez. So ngayon, hindi naman pwedeng akusa na lang. Hindi naman pwedeng bintang na lang. Ang hustisya, nakadepende yan sa tibay ng ebidensya para patotohanan yung mga akusasyon. O pwede rin natin gawing pasinungaling doon sa mga akusasyon sa iyo, depende doon sa ebidensya na isusumite mo. Pero mismong sa mga Discaya na nanggaling na wala silang direktang transaksyon dito kay Romualdez. Doon pa lang absuelto na si Ferdinand Martin Romualdez. Eh wala ka naman palang direktang transaksyon, eh bakit ang dami mo pang iniyayaw-yaw? Bakit idinadamay nyo pa? Pero take note, sa mga nandadamay sa kanya, kabilang na dito si Chiz Escudero, sa mga nanghahata kay Ferdinand Martin Romualdez, bakit kailangan nating paniwalaan yung taong involved sa korupsyon at sa issue na ito? Maiisip na lang talaga natin na eh baka nandadamay lang ito. Nagharap man sila ng testigo at makikita naman natin at maririnig natin kung ano ang sinasabi niya na mas kabisado pa ni Marcoleta yung statement ng witness kaysa mismong witness. Imaginein mo ha, ikaw witness, statement mo, hindi mo kabisado. Nakakapagtaka yun. Dari sa biglay, kasinungalingan. So ngayon, lumabas na nga yung 21 nakakasuhan. At nangunguna na nga sa listahan ay si Zaldy Co, pangalawa si Chiz Escudero, pangatlo si Joel Villanueva, at pang-apat si Jinggoy Estrada. Ang nakakapagtaka dito, bakit wala si Martin Romualdez? Kasi nga, pwede ka lang kasuhan kung may matibay na ebidensya laban sa'yo. Hindi yung kakasuhan mo yung tao kasi may matibay kang akusa. Hindi ganun. Dapat matibay ang ebidensya mo laban dun sa taong inaakusahan mo. Hindi matibay yung akusa mo para makasuhan mo yung taong inaakusahan mo. Hindi nyo na gets. Kasi nga, nanira na lang din naman kayo at naninira kayo, hindi nyo pa ginalingan manira. So ngayon, bawat statement na sinasabi nyo, sarili nyo ang inyong ipinapahamak. At huwag nyong ipilit na idamay yung mga taong wala naman talagang kinalaman. Dahil kung totoo yung inyong ibinibintang kay Ferdinand Martin Romualdez, meron dapat kayong ebidensya. Kagaya ninyo, matitibay ang ebidensya laban sa inyo, the reason kung bakit kayo makakasuhan. Kasi from the beginning, umamin na kayo. Tapos ngayon, sasabihin nyo kailangang humarap ni Ferdinand Martin Romualdez. Hindi po kailangang humarap ni Ferdinand Martin Romualdez hanggat wala kang matibay na ebidensya patungkol dun sa iyong mga akusasyon. Hindi kailangang magpaliwanag ng tao hanggat walang malinaw na dokumento na nagdadawit dun sa tao. At sa susunod na gagawa kayo ng script, siguraduhin nyo na paniniwalaan kayo. Kasi yung ginawa nyong script, ang nagpahamak sa inyo. Kasi mahahalata natin na talagang nagsisinungaling kayo at gumagawa na lang kayo para ilihis ang issue at ibato sa iba. So ayun ha, uulitin ko. Ang hustisya ay nakadepende sa bigat ng ebidensya para patotoohan ito. Hindi yung sa bigat ng akusa. Hindi ibig sabihin na meron kang akusasyon ay totoo na yon. Ang akusasyon ay mananatiling akusasyon at kasinungalingan kung wala kang matibay na ebidensya o dokumento na nagsasangkot sa'yo. Simple lang, di ba? Mahirap bang unawain yon? So ayun, keep safe and God bless.